Pabiyahin na naman tayo guys para sa ating bahay. Ito po yung ating pinag-iipunan guys para mapagawa. Maaga pa gumising tayo guys para mag-upload ng ating video. Nagsaing at nagwalis na rin tayo sa ating bakuran dahil sobrang dami talagang damo every morning po guys. At nag-almusal na tayo dito agad kasi magpapatahi kami ngayon ni Leslie ng kanyang, para sa kanyang suot sa career day. Kaya mag-ano muna tayo guys, mag-almusal tayo. Yan yung aming pagkain. Pasensya na guys, ganyan talaga kami pag kumakain. Nilalagay na namin yung kaldero para diretso na kami kuha, hindi pa balik-balik yung kanin. Si mama pala guys may hinahanap dyan sa ilalim, yung pusa namin napasaway, baka makagat kasi si Mateo. So kaya ganyan po si mama, tingin ng tingin. Mga bata dito guys, naglalaro na sila. Si Leslie naman, sinabihan na natin mag-ready dahil aalis na kami guys para masukatan siya ng kanyang isusuot. Ayan guys, yung kanyang ano kasi, uh, gusto is teacher. So, paliitan natin tapos patahian natin ng black palda para sa kanyang career day. Kaya, sinama na natin kasi nagtatrabaho nga yung mama niya. Ito yung kanyang gagawing palda guys. Tapos umuwi tayo ng bahay. Ayan, nag-lunch na rin kami kasi nagmamadali na tayo dito guys. Nagsaing na ako, hindi ko na napakita dahil nag-charge. Tapos, ayan, naglalaro na naman si Leslie guys. Ganyan yan, parang lalaki na yung batang yan. Tapos si Mateo naman ang susunod dito dahil hindi pa siya masyadong marunong guys. Iba talaga yung lumaki sa probinsya at saka nasa ano lang guys, nasa loob ng bahay kasi ngayon pa lang yan siya. Ayan, nag-aral ng mag, ano, magpatakbo ng gulong. So, kailangan niyang ilagay sa medyo taas tapos papuntang baba para sundin na lang niya. Pasensya naman. At tayo guys, nakaready na nga tayo dahil may home service massage tayo sa Ayungon. Ayan, ready ready na ako guys. Papunta na tayo sa ating paroroonan para maka-uwi ng maaga kasi three P M po yung aming, uh, schedule. So, kailangan na nating umalis guys ng past two para makarating tayo ng three P M doon. At nandito na nga tayo agad sa Ayungon guys. Inantay natin yung mama ni ma'am kasi sila ni ma'am nasa ano pa, umalis sila guys. Iwan lang muna natin dito pala yung ating service at nandito na tayo sa bahay nila guys. Habang nag-aantay tayo nila ma'am guys, pinapamerienda muna tayo dito ni auntie. Kaya maraming salamat po auntie sa merienda. At dumating na nga sila guys, dito na po tayo nag-start ng maghagod ng maghagod. Ayan guys, maraming salamat kay ma'am dahil tinulungan niya tayo, binigyan tayo ng video. Tapos dito na nga, pauwi na tayo guys after massage.
So, uuwi na tayo ngayon. Dito lang natin iniwan sa tabi ng kalsada. Gura na muna tayo guys, pauwi. Guys, nakarating na tayo ng bahay. Yung biyahe natin, tamang-tama talaga. Masyado <laughs> nang madilim pagdating, pagkarating natin dito sa amin. Ayan, oh. Hindi na makita. Ah! Maraming salamat sa ating client ngayong araw na to kahit ginabi tayo kasi nagka-blessing tayo guys. Maraming salamat kay sir and ma'am. Tsaka sa mama ni ma'am na ano, ah, lagi niyang sinisilip yung ano natin, yung service natin kung nandyan pa sa taas ng control. <laughs> Wala. Sinisilip daw niya. Tapos nung pauwi na tayo guys, tiningnan niya talaga tayo kung nakaalis na tayo doon kasi gabi na nga. Doon na lang daw tayo matulog sa kanila. And thank you sa'yo, auntie, na ano, talagang pinuntahan niya ako doon sa kalsada kung naka ano na ba talaga tayo guys. Nakasakay na tayo. <laughs> Thank you for watching guys. Sa sunod na naman naming upload ni Mateo.